Nilooban ng mga hindi nakilalang kawatan ang bahay ng isang negosyante sa Barangay Santa Cruz, Gapan City. Kinilala ang biktimang si Lucila Hernandez E. de la Cruz, sesenta y dos anyos, isang dalaga. Base sa report ng Gapan Police Station, bandang alas siyete singkwenta ng gabi, nadiskubre na lamang ng biktima na pinasok ang kanyang tahanan. Tinatayang umabot sa mahigit kumulang four hundred thirty-six thousand pesos ang kabuuang halaga ng mga natangay na alahas at kagamitan ng mga magnanakaw na kinabibilangan ng tatlong video camera na nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand pesos, isang piraso ng gold necklace with pendant worth one hundred thousand pesos, walong piraso ng kwintas na may pendant one hundred forty-six thousand pesos, isang swatch na halagang fifteen thousand pesos, isang jade pendant worth ten thousand pesos at isang digital camera na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos. Samantala, dead on arrival sa ospital ang isang barangay captain ng bayan ng Gabaldon matapos itumba ng hindi nakilalang gunman. Kinilala ang biktima na si Gabriel Rojas Itikis, sesenta anyos, may asawa, kapitan ng barangay Cuyapa. Ayon sa ulat ng pulisya, dakong alas otso trenta ng gabi, papauwi na ang biktima sa kanyang bahay sakay ng minamanehong motorsiklo ng pagbabarili ng sospek na lulan din ng isang motor. Mabilis na tumakas ang sospek makaraang maisagawa ang krimen. Sa bayan naman ng Quezon, patay ang isang dating konsehal ng bayan ng Quezon matapos ratratin ng riding in tandem sa kahabaan ng provincial road sa Purok dos ng Barangay Bertese. Kinilala ang biktimang si Daniel Lonzanida Icudal, kuwarenta y sais anyos, may asawa, Municipal Councilor ng Quezon noong taong two thousand ten hanggang two thousand thirteen. Batay sa investigasyon ng Quezon Police, alas sais trenta ng gabi naglalakad sa shoulder ng nasabing kalsada ang biktima nang lapitan ng dalawang lalaki na mga nakasuot ng itim na jacket at magkaangkas sa isang kulay black na Suzuki Smash motorcycle. Habang kausap ng dalawa ang biktima ay bigla na lamang sumulpot ang dalawa pang lalaki na kapwa nakasuot din ng itim na jacket, lula ng isang black Honda Wave na motorsiklo. Pinagbabaril ng anim na beses ng nakaangkas na sospek ang dating konsehal at saka mabilis na tumalilis. Narecover ng SOCO sa crime scene ang limang basyo ng kaha at isang bala ng kalibre kuwarenta y singkong baril at isang piraso ng metal galing sa motor. Natagpuan naman ng mga otoridad sa isinagawang follow-up operation ang inabandonang Suzuki Smash motorcycle na may plate number na one two two nine Q G Walong daang metro ang layo mula sa pinangyarihan ng krimen. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.